So yun guys, uh, isang magandang hapon or gabi na rin kasi alas singko na ng hapon. So yan, magpapakain tayo sa ating mga alagang manok. So kung nanood nyo yung uh, vlog ko kaninang umaga, uh, nagsabi tayo dito ng uh, Madre de Agua, dahon ng Madre de Agua. So yan guys, oh, wala na, ubos na. So yan oh, yan yung kumain, and then ito yung ating mga nasa labas natin na mga dinosaur na manok. Yan. So para makatipid sa feeds, uh, baho na kanin yung uh, inihalo ko at saka may kunting feeds. So yan guys, busog na busog sila. So dito nating yan, ten days old na mga pasisiw. So heritage, and then may mga Shamo. Yan, dalawang Shamo dyan, and then heritage na yung iba. Yan guys. So umulan na naman. Yan. So bala ko na sigaan to guys, oh, yung pangsapin sa brooder cage para iwas lamok. Kasi yung lamok yung uh, inuumpisahan ng uh, malaria na sakit. Yan. So magpapausok tayo dito mamaya maya. Ayan. So maulan na naman guys. Yan. So dito yung ating mga nasa kulungan, no? Busog na busog rin, no? Yan, malalaki na. So upgraded native chicken to. Labas na yung isa guys. So yan. So disclaimer lang na no animals were harmed in making this video. So sadyang lumabas lang talaga siya. <laughs> Yan. So yung naglilimlim pala natin na manok na to is ika twenty days na ngayon. So silipin natin konti. Baka meron ng uh, namisa dito. Ay, meron na guys. Yan oh. Yan, may ulo na lumabas oh. Yan. So meron na. So twenty days old. Yan. Yan guys, oh, may sumilip na. So tingnan lang natin konti. Eh, kung ilan. Oy, namatay yung isa. Sayang. Sisiw na to eh. Guys, oh, sayang.
Sayang oh, namatay, naipit. Guys oh, iba talaga pag native talaga yung uh, ipalimlim natin sa mga itlog ng Shamo natin guys. You know. So walong piraso lang naman yung itlog na to. Yan. Sana uh, madagdagan to guys. So may bitak pa naman yung ibang itlog. Ayan oh. Yan yung sisiyo. Isang sisiyo guys oh. Yan. So sayang yung isa na yun guys. You know, itim. Yan. Paborito ko pa naman yung kulay na itim. So ang ganda kasi tingnan. So pero meron na ang isang papisa na. So next time is palimlim lang lang natin sa native para mas magaan. Um, so yun lang guys for today's vlog. Uh, maraming maraming thank you sa mga sumusuporta. So God bless to everyone and happy farming.